Balita. Pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D W R V, ang Radyo Veritas C M N Bayombong, Nueva Vizcaya.
C M N Live Nationwide.
Wilma Baliton, magandang araw sa iyo.
Umabot sa seven hundred twenty-one ang nagsumite ng kanilang kandidatura bilang punong barangay sa two hundred seventy-five na barangays ng Nueva Vizcaya. six hundred one sa mga ito ay kalalakihan, one hundred twenty ay kababaihan. Ibig sabihin, four hundred forty-six ang matatalo sa nalalapit na election. Para naman sa barangay uh, Kagawad, four thousand eight hundred ninety-six ang nagsumite, three thousand five hundred twenty-nine ang kalalakihan at one thousand three hundred sixty-seven ang kababaihan. Mula sa nasabing bilang, two thousand six hundred ninety-six ang malalaglag sa listahan. Ayon sa COMELEC Nueva Vizcaya, kapansin-pansin naman ang pagtaas ng bilang ng mga interesado sa Sangguniang Kabataan. Sa S K Chairman, umabot sa six hundred five ang interesadong lumaban. Samantalang sa Sangguniang Kagawad, umabot naman sa two thousand seven hundred ninety. Kumpara ito sa mga nakaraang election kung saan mabibilang lamang ang bilang ng mga lumalaban, lalo na sa barangay o S K Kagawad. Ayon kay Attorney Abraham Asuncion, dahil ito sa unang pagkakataon ay ipapatupad ang S K Reform Act kung saan magkakaroon na ng honoraria ang mga S K Kagawad, gayon na rin ang mga treasurers at secretaries. Subalit paalala nito, kailangan walang kamag-anak ang mga sangguniang kabataan hanggang sa ikalawang bahagdan o second degree of consanguinity bilang bahagi ng anti-dynasty element ng bagong batas. Paalala rin ng COMELEC, hindi automatic nga magsisimula ang kampanya pagkatapos ng pagsusumite ng kanilang C O C noong Sabado. Magsisimula lamang ito sa ika-labing siyam ng Oktubre at magtatapos ito sa ikadalawamput walo ng nasabing buwan. Mula sa D W R V C M N Nueva Vizcaya, ito si Wilma Baliton para sa Veritas Pilipinas, Lakas ng Katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Wilma Baliton. Mula po naman sa himpilan ng D W R V, Radyo Veritas C M N Bayombong, Nueva Vizcaya. Sa karagdagan